Grabe guys, sixty lang. Let's go. Hindi ko kakayanin itong maubos. <laughs> Ito naman fifty-five. Medyo maliit siya konti. Pero ayun oh, grabe. Silipin natin kung, kung fresh. Fresh. O, diba? Ang hirap buksan kasi ang tigas. Oh my God. Ga Michelle. Gaan. Ito kainin natin bukas. Pero magugulat yung amo ko bakit sobrang laki ng Isda. <laughs> Parang nakakatakot. Gusto ko sana bilhin eh. <laughs> Kaya lang sabihin nila, wow, it's very big. Ha? So big. Wala, pag binili mo to parang sobrang laki. Yung kakain na mo, siguro ang kakain nito mga twenty katao. Fresh pa siya guys, fresh. Ay nako. Gusto kong bilhin, pero oo, magugulat yung amo ko pag, ano, pag makita nila na ganun kalaki yung Isda ko. Sabihin nun, ilan kayo kakain yan? <laughs> Wag na lang. Mag-McDo na lang tayo. McDonald's. Sarap sana yun guys. Gataan. one twenty-eight, twenty-six. Depende pala sa tahong. Merong tahong na malaki, merong maliit. <laughs> Joke lang guys. Joke lang. Ang dami dito. Iba't ibang klase yung ano nila, yung shrimp. Ito, masarap din.
鮑魚四廿八啦，鮑魚四廿八蚊啦。唔該晒你哋，唔該。
Kura kagat. <laughs> Welcome.
喂，埋嚟埋嚟，鮑魚四廿八，鮑魚四。
Kasi minsan, pag dinampot mo yung mga ganong mga shrimp, nangangagat sila guys. Meron silang kagat. So, imbis na nakatulong ka, nasasaktan ka pa, joke. <laughs> Ganon yun. Ang ganda ng mga Isda ni Manong dito. Ito yung masarap na Isda pero medyo mahal guys. Masarap pero mahal.
Meron din sila mga clams. Ito, twenty-five lang. Uy, ito na lang bibilhin ko, twenty-five dollar. At least maliit, diba? Hindi sila magugulat. Mahilig ko pangyaw. Ayan na nga, binili ko isa. Maganda din siya kasi twenty-five dollar din. Yung malaki kasi dun sa kabila. fifty-five siya, sobrang laki. So, gusto kong bumili pero lalo na yung sixty dollar. Kaya lang, nakakahiya naman sa bossing mo na sobrang laki naman ng isda mo tapos ikaw lang kakain. <laughs> Joke. Kasi Sunday bukas, pwede kong dalhin sa labas. Kainin namin ng mga pamangkin ko. Pero, ay, maganda yun kasi may dala si Gaan na, ano, gabi from Philippines, guys. Hahalo sa gabi. Okay, sana kung wala yung bossing ko sa bahay, yung isa lang ako magluluto nun. Diyos ko! Malulu-, malulula ka sa sobrang laki. <laughs> Parang twenty katao yung kakain, sixty dollar lang. Hindi ako makamove on. Ano kaya bibilhin natin? Ito yung mga ugat-ugat o pang sabaw yan. Ito yung tubo. Sugar cane, I mean. <laughs> Tubo. Sugar cane! Ang ganda ng flowers. Yan, thank you so much for watching, guys. Mainit sa labas. Till here na lang. Babush, love you all. Bye.